Yes, magandang hapon. Dito kami ngayon sa may painitan ng Dumaguete kasama ko aking guest guys from Baguio City. Andito sila ngayon. Ayan, Sir Darwin. Ayan, Sir Darwin. Tsaka yan. Bisita kayo dito sa painitan guys. Ayan, stall number 15, Martinez Painitan. Ayan po, oh. Tinitingnan nyo guys. Yan oh. Oh, diba?
Oh, ang sarap.
Kabog yung plain lang.
Oh.
Kapag may lalagyan ito.
Sarap guys, oh, ayan. Pinasyal ko yung mga guests ko dito kasi para matikman naman nila ito ng mga special delicacy ng Dumaguete. Kita dito, ayan.
Ah, ito yung may mangga.
Oo, kasi budbod sa Tanjay, Choco Mango.
Ano yung kabog yung may
Yung kabog, plain lang.
Ang kabog. Ayan.
Ano ang tawag dito, sir?
Toppings.
Na tapol.
Tapol, toppings. Budbod na tapol. Kasi ibig sabihin naman tapol, ma'am, naka-violet po yung kulay.
Mm.
Word na Bisaya name tapol. Violet po yung ano niya, yung kakanin niya. Ayan.
Drink nyo. Tubig. Tubig lang.
Okay. Kain muna kami guys kasi gutom kami sa tour. Ayan o. Kaya, ayan. Oo. Wow. Sarap niya guys.
May kape kayo?
Wow, masarap-sarap talaga guys. Tutulo talaga laway mo. Wow, sarap.
Pati yung kape niya. Kahit walang asukal yung kape.